May isang kwento akong narinig noon mula sa isang estudyanteng halos mabaliw sa takot. Isang kwento na hanggang ngayon, pilit kong iniiwasang balikan. Dahil baka sa pagkwento ko, matawag ko siya muli. Ito ang pinakakakaibang kwento ng hostel na kahit kailan, hindi ko makakalimutan. Unang gabi ko sa isang lumang hostel malapit sa university. Murang-mura ang renta, pero may kakaibang pakiramdam pagpasok mo pa lang. Ang amoy ng lumang kahoy, ang katahimikan ng hallway, parang may nagmamasid. Inassign ako sa kwarto 308. Agad kong napansin na mas malamig ito kaysa sa ibang bahagi ng building. Sa may pinto, may bakas ng kalmot, parang mula sa mahabang kuko. 2:00 ng gabi, nagising ako sa iyak ng babae. Manipis, mahina, pero malinaw. Tiningnan ko ang hallway, walang tao. Pagbalik ko sa kama, nasa tapat ko na ang isang babaeng putlang-putla. Hindi siya gumagalaw. Nakatingin lang. Kinabukasan, nagtanong ako sa janitor. Tahimik siyang tumingin sa akin. May babae dyan dati sa 308, estudyante. Nakulong sa loob, hindi na nakalabas, patay na nang matagpuan. Binalak kong lumipat ng kwarto, pero sinabi ng receptionist, walang guest na nakatalaga sa 308 numero ngayong linggo. Wala daw akong reservation. Imposible. Naroon ako kagabi. Pagbalik ko, bukas na ang pinto ng 308. Nawala ang gamit ko. Ngunit may isang lumang notebook na naiwan. Sa huling pahina, huwag mong hayaang makalabas siya. Alam na niya na nandito ka. Sa aking pagtakbo palabas, tila ba sinusundan ako ng iyak. Sa bawat hakbang sa hagdan, mas lalong lumalapit. Paglingon ko, wala. Pero naiwan sa kamay ko ang malamig na hawak. Parang may yumakap sa akin. Lumipat ako ng dorm. Akala ko tapos na. Pero isang gabi, may kumatok sa pinto ko. Pagbukas ko, wala. Ngunit sa salamin, nandoon siya, nakangiti, at umiiyak. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, subscribe, at i-share ang video. May sarili ka bang kwento ng kababalaghan? I-comment mo sa baba, baka ito na ang susunod nating kwento.